Hello, Lilet?
Ah, pasensya na po. Pakilakas po yung boses niyo kasi hindi ko po maintindihan eh.
Eh, Lilet? Nari nariri naririnig niyo ba ako? Hello? He hello?
Anong kailangan mo, Trixie?
I just want to know kung anong pinakain sa'yo ng mga De Leon para maging ganun kakasipsip sa kanila. Magkano ba yung binabayad nila sa'yo para masikmura mo yung pag-side mo kay Ino, ha? Lilet, ako yung kapatid mo. Pero ni isang beses hindi mo man lang ako makampihan?
Kung tungkol to sa nangyari kanina, sinaway kita dahil ayokong may makakita na nakikipag-away ka. Ayoko na matanggal ka sa pagiging intern mo dito sa Keystone. Pinoprotektahan lang kita, eh, ba't hindi mo ba makita yun?
Ah, wow! Ginagaslight mo pa ako ngayon. Ibang klase ka, Lilet.
Attorney Ira, ano bang finifeed mo dito sa kapatid ko? Siguro kung ano-anong sinusulsol mo sa kanya, kaya siya nagkakaganyan.
Wala akong kinalaman dyan, ha? Issue niyo yung magkapatid. Wala na nga akong ginagawa o nakatayo na nga lang ako dito.
Huwag ka mandamay ng iba, Lilet. And stop acting innocent. Kasalanan mo to. Kaya ako nagiging ganito dahil sa'yo. Kaya puro galit at bitterness yung nararamdaman ko. Kung gusto mo akong protektahan, edi sana noon mo pa ginawa doon sa korte. Laban sa walang hiyang ng rape sa akin.
Hindi ko ihingi ng tawad yung ginawa ko. Dahil ginampanan ko lang yung trabaho ko. Tama yung desisyon ko eh. Dahil napatunayan sa korte na inosente si Ino. Alam mo, Trixie, ikaw yung dapat na magbago ng ugali mo. Sa sobrang obsession mo sa galit mo kay Ino, pati ikaw naniniwala ka na sa sarili mong kasinungalingan.
Anong sinabi mo?
Gusto kong pumanig sa'yo, gusto kong magpakaate sa'yo. Pero kung hindi mo titigilan yung kasinungalingan mo, kung hindi mo tatanggapin yung pagkakamali mo, hindi talaga ako kakampi sa'yo. Nasa sa'yo na lang yan kung gusto mo akong isumpa at itakwil bilang kapatid mo. Pero doon lang ako sa tama, doon lang ako sa katotohanan.
Ah, katotohanan? Pwes, etong bagay sa'yo.
Oh. Teka, Trixie!
Pasok ka doon! Ano ba, Katotohanan, di ba?
Ano ba? Trixie! Trixie, bitawan mo ako!
Ano ba? Ano ba? Ikaw ang makulit! Trixie! Hindi ka nababagay!
Tumigil na nga kayo!
Trixie!
Oh, stop! Huwag kayong magsakitan! Tumigil na nga kayo!
Ano? Naalog na ba yung utak mo? Klaro na ba sa'yo kung ano yung totoo? Baka hindi pa. Kasi napollute na ni Ino yung utak mo. Kailangan ng hugasan para maging malinaw sa'yo. Ha? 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 Ha?
Trixie, ayokong gawin sa'yo ito pero pinipilit mo ako!
What's the commotion? What happened? Sa mga itsura nyo, nag-away-away kayo, no?
Ah, no, Ma'am Lorena. Actually, I was just using the toilet and biglang nasira po yung bidet. Then nabasa ako and muntik na ako madulas kaya napasigaw po ako. And uh, luckily, nandun po si Attorney Era saka si Attorney Lilet. Sila yung tumulong sa akin. Right?
Is that true, Attorney Lilet? Nagsabi ka ng totoo.
Opo, ganun na nga po.
Paano niyo nagagawa yun, ha? Mas malalaki kayo? Dala-dalawa kayo? Walang kalaban-laban yung tao?
Dahan-dahan lang ho kayo sa pagbibintang, Missus De Leon.
Attorney Era, I'm just stating the obvious. Why are you so defensive? Unless may hindi ka sinasabi. Ano talaga ang ginawa niyo kay Attorney Lilet?
Hindi ko yata gusto ang tono ng pananalita mo sa anak ko. Anong inaakusa mo? May pruweba ka ba?